Good morning, people. Alam niyo, kagabi, nag-usap kami. Sabi ko, sana antes, before po kami umalis, masilayan lang namin yung mag-snow. Alam po ninyo, dininig kami. Kaya hayan po, tingnan po ninyo, pumatak na po yung snow dito. First day of December, nag-snow po siya. Ayan. Kaya hayan po, puting-puti na po yung daan namin. Ayan po. Tingnan ninyo yung bubong ng mga kapitbahay namin at saka yung bubong ng mga car po nila. Puting-puti na po. Ayan, ang daan po, puting-puti na. Kaya pala, 2 weeks na po na gloomy dito. Ganun pala dito pag winter. Pag mag-snow na, 2 weeks po siyang gloomy po. Yung makulimlim yung araw. Wala talagang araw na lumalabas. Makulimlim talaga. Yung parang sad yung ano, yung araw. Kaya pala ano na, papatak na pala yung snow. Kaya kaganinang madaling araw, pumatak yung snow. Kaya hayan po, oh, puting-puti na po yung daan namin at saka yung mga bubong ng mga kapitbahay namin. Ito na po, ayan. Sabi ko kagabi, sana antes bago kami umalis, masilayan lang namin na mag-snow. Ayan. Nag-snow. Ayan na ang bubong ng at. Thank you for watching. Ito na po yun. Itong nagputing-puti na siya po. Ayan. Ayan na po. Thank you for watching.